Five, four, three, two.
Patayin mo yan.
Yeah!
Hoy! Ano ba yun?
Dito na naman.
C R ako eh!
Hindi, ito na, ito na, ito. Meron nag-request ng kanta.
O ano yun?
Ito na. One, two, three, four.
Lapit mga kaibigan at makinig kayo. Ako'y may dala-dalang balita galing sa bayan ko. Nais kong ipamahagi ang mga kwento, ang mga pangyayaring nagaganap sa lupang pinangako. Mula nang makita ko ang lupang ito, nakita ko rin ang munting apoy sa puso ng tao. Ginatungan ng mga kabulukan hanggang sa lumago. Ngayon ang lupang pinangako, pinangako.
One.
Lapit mga kaibigan at makinig kayo. Ako'y may dala-dalang balita galing sa bayan ko. Nais kong ipamahagi ang mga kwento, ang mga pangyayaring nagaganap sa lupang pinangako.
Okay, next. Once again. Once again. One, two, three, four.
Isip mo'y unti-unting nawawala, nalilito. Ang tulad mo ay parang usok, unti-unting naglalaho. Tanging hiling ko lang sa'yo, nakaraan ay tanggapin at ang ngayon ay harapin. Ang bukas mo'y darating pa, kaya't huwag mo sanang damdamin, pagkat ito'y payo lamang mula sa ating kaibigan sa iyo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon, pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan kasama ng iyong puso.
Kaya wag.
Tinahay na ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng puwang ang puso mong nalulumbay. Isip mo'y unti-unti nawawala, nalilito. Ang tulad mo ay parang usok, unti-unting naglalaho. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Kay dumi na ng hangin, pati ng mga ilog natin.
Yun lang po. Ah. Salamat sa inyo lahat.
Yeah, okay, thank you po, thank you.
Bisa.